Bonnie, kailangan ko ng tulong mo! Sumagot ka sa akin!
Sorry, Ada. Pero wala rin talaga kaming alam sa'yo. Wala talaga. Promise.
Paano nangyari yun? Eh, kayo lang nakakausap ko. Dapat alam nyo ang sagot kung paano ko nagagawa to. Paano nyo ako naiintindihan?
Di rin namin alam, Ada. Basta happy kami na nagigets mo kami. Ikaw lang nakakaintindi sa amin.
Ah, si Inay lang. Si Inay nakakapagpagaling din siya. Siya lang, siya lang makakapagbigay ng sagot sa akin. Ay, Inay! Nasaan po ba kayo? Kailangan ko po kayo ngayon! Kailangan ko po ngayon! Nay, naguguluhan ako! Naguguluhan ako! Kailangan ko po kayo ngayon! Nay, nasaan po ba kayo? Ah, kailangan ko po ngayon! Ah! Sino yan? Sino yan? Lumabas ka! Humarap ka sa akin! Sino yan? Sino yan?
Anak, ako ito. Tatay Simon mo! Ano ba nangyayari sa'yo? Ba't parang takot na takot ka? Ha? Saka bakit ngayon ka lang dumating? Bakit? Anak. Anak.